Ay, init.
Mangaon kita, guys. Maayong buntag. Ang ulam namin ngayon kay
Pobre man.
Sardinas na may gulay. Tas nagbaon din ako nito, guys. Kay
Madilim.
Masili to.
Oo.
Kay mahirap pag walang baon. Pag bibili ako sa labas, mahal. No? Kaya magluto na lang.
Init.
Dati hindi ka mahilig ng maanghang. Ngayon, nilalagyan mo ng maanghang yung ano. Ulam.
Habang tumatanda, nag-iiba ang lasa.
Labing dati ito kay magtatanim ako ng pechay dati. Nasa probinsya ba ako? Sa bukid.
Masarap na.
Tapos, magluto yung mama ko ng sinabaw na isda. Ito yung nilalagyan namin ng ganito. Masarap talaga. Isda na mimis.
Hindi.
Basta mimis siya na isda.
Dapat yung baon na lang. Dami ko sila.
Kasi iba yung tamban. Iba yung tamban. Kasi sa amin kasi, mimis tsaka tamban, mag-iba yun. Yun lang lagi namin ulam. Kung hindi tamban, mimis. Kung hindi mimis, tamban. Tapos, basta. Bibilhin ko yan pag nagbakasyon tayo sa amin. Masarap yun. Paksiwin tsaka sugba.